Hello, magandang araw. Eto, makapanghingi na naman ako ng malunggay ng kapitbahay. Ayan oh, ang dami-daming malunggay. Meron akong isda sa bahay. Haluan ko ng malunggay. Yun. Makapanghingi na naman. Maraming maraming salamat. Makakuha na naman ako. Yun po, malunggay. Makakuha na naman si Buls Ai ng malunggay sa kapitbahay. Yan. <laughs> Walang ubusin, konti lang, yung sapat lang. Yung isang lutuan para may babalikan. <laughs> Tama lang yung isang lutuan para may ito ay may babalikan. Yan, pwedeng pwede na yan. Maraming maraming salamat sa kapitbahay na laging may malunggay. Hello, ito. Karating ko lang sa bahay, nakauwi na ako. Kaya akong naglakad-lakad, tapos kumuha akong malunggay sa kapitbahay. Magluto ako, mag-defrost muna ako ng isda. <clears throat> Defrost ko muna to. Habang i-defrost ko, hihimayin ko naman yung malunggay para dire-diretso. Para dire-diretso ang luto mamaya. Kaya himay-himayin ko muna ang malunggay. <clears throat> Malunggay na galing sa kapitbahay. Nakadali na naman akong malunggay. Yan. Mahimayin ko muna to. Para sa aking sinabawang isda na may malunggay. Habang nagdi-defrost, himay-himay na ako ng malunggay. Dalawang piraso yung isda na yan, pero yung <clears throat> isa sabawan, yung isa prituhin ko. Para meron mang ibang luto ba. <clears throat> Hindi lang lahat sabaw.
Marami-rami itong malunggay na to. Ilang tangkay din yung nakuha ko. Pero mas marami, mas masarap. <clears throat> Mas maganda pati. Unahin ko lang itong malunggay kasi ito mas mabusisi ito. Ito, dalawa na lang. Okay na to. Lapit na. Lapit lang may tapos tong paghimay-himay. Ito lang, mas matagal dito yung maghimay ng malunggay. Pero pag nag-umpisa na magluto, wala na, mabilis na lang to. <clears throat> Saglit na lang, isa na lang. Makapag-umpisa na. Maghiwa pa pala akong sibuyas bawang. O sibuyas luya. Pusa lang na. Okay. Ito na lang. Matatapos din. Makapag luto na at makakain na din. Isda-isda lang muna.
Sinabawang isda. Okay. Yan. Linis lang. Linis. Tapos hiwa ng sibuyas, luya, kamatis, solve na. Salang na. Yan. Hiwa mo ng sibuyas, luya. Sibuyas, luya, kamatis. Ito, kamatis. Tapos may paminta. Sibuyas. Isa lang. Luya. Yan. Kamatis muna. Basta ang kamatis, tanggalan ng buto bago isalo sa pagluluto. Ako tanggalin ko na ngayon kasi dito ako nadadali. Sa buto ng kamatis. Dito nadali ang aking appendicitis. Kaya kailangan siya tanggalan talaga ng buto. Kailangan matanggal ang buto niya bago ko siya ilulutuin. <clears throat> Kailangan ko nang iiwas yung aking pamilya. Baling ako lang. Ako na. Huwag lang sila. Delikado kasi itong buto ng kamatis. Pag ito ma-shoot sa ating appendicitis, eh, hindi ito matutunaw, yari na. Kaya, tanggal ang buto pag ako gumamit ng kamatis. Bagay ito, hindi naman ako ano dito sa kamatis kasi <clears throat> taas ang acid ko, bawal ako rito. Pero dahil ako magluto, para sa kanila, lalo sa aking asawa, pwede akong kamatis para sumarap. Pero pwede akong tumikim, sabaw lang at gulay at isda. Hey, tikim-tikim lang. Tikim lang kunti. Kunti lang. Kasi isda yan, tsaka malunggay. Masarap na masarap. <clears throat> Diretso na salang. Tapos luya. Ganda yung diretso na ang salang. Para <clears throat> makakain na din. Pagkaluto, saglit lang ito maluto. Kasi ang isda, saglit lang naman maluto.
Okay. Yan. Pakuluin na. Tapos asin. Paminta. Kailangan siya may paminta. May takpan. Okay. Pagkakulo, lagay na ang isda. Yun. Dito sa kabila, dito akong kawali kasi magpiprito. Pritong isda. Prito ang isda sa kabila. Tapos ito sa kabila, sabaw naman, sinabawan. Pakuluin ko lang. Yan. Ayun, kulong-kulo na. Lagay ko na ang isda. Ahaha. Lagay-lagay ang isda. Yan, tatlong piraso lang. Kasi prituhin ko yung apat. Okay. Hintayin ko lang hanggang maluto yan. Kaluto, lagay ko na ang malunggay. Saglit na lang yan. At sa kabilang side, iluto, prito ko naman ang isda. Pero ito, nagprito muna akong siomai. Kasi gusto ng aking dalaga, toasted siomai. Yan, prituhan ko muna siya bago isda. Ito, salang ko naman ang isda sa prito. Kasi luto na ang siomai. Okay. Maluto para makakain na. Ayan na po yung piniprito ko. Apat na piraso lang. Yan. Tapos yan dito. Yan, sa may sabaw. Ito, oh, napakasarap. Hay. Saglit na lang yan. Mga ilang minuto na lang. Luto na yung isda na yan. Lagay ko na ang malunggay. Yan. Yan lahat ng aking malunggay. Ayan. Ito, luto na ang isda. Yung dito sa sinabawan, lagay ko na ang malunggay. Ito, malunggay. Yeah. Maraming malunggay, mas masarap. Ayan. Ayan po.
Ayan ang malunggay, oh. Oha. Tapos may ilang pirasong, ilang hiwang isda. Solve na solve na. Solve na solve na ang kainan. Salamat sa kapitbahay at nakahingi na naman ako ng malunggay. Yun. Pwedeng pwede na. Pakuluin ko lang. Isang kulo lang yan. Okay na ang malunggay. Ang ano, antayin ko na lang, itong prito na lang yan. Okay. Ayan. Pwedeng pwede. Lutong-luto na yan. Off ko na para baka ma-overcook ang malunggay. Yan. Pwedeng pwede na po. Ready na sa kainan. Antayin ko na lang yung piniprito. Kasi hindi pa luto. Ito na lang ang aking antayin. Maluto. Ayan. Pero malapit na. Pagkabaliktad niyan, saglit na lang yan. Wala nang baliktad din. Ayun. Baka masobrahan. Baka masunog. Ayan. Saglit na lang yan. Saglit na lang. Maluluto na din. Makakain na. Ayan. Luto na. Luto na rin ang prito. Ano pa? Kainan na. Ayan po, tayo po nakaluto na. Luto na ang prito, luto na rin ang may sabaw na isda na may malunggay. Hiningi ko sa kapitbahay. Ayan po, tayo magkainan na. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless po sa lahat. Lagi po tayong mag-iingat. Bye-bye. Thank you, Lord.